Ayun, oh, kita niyo yung mga puti. Ito na yung partial house tour. Lumabas kayo dito sa kwarto. Ito naman yung banyo. Ito binili ko sa Costco on planter na ginawa. Shoutout sa'yo.
I love you guys.
What if the world had more of your smile? What if the wind could spread your love? What if your sweetness could reach everyone? There'd be no wars. Maybe the birds will sing about your heart. Maybe the trees will whisper the word. Maybe the sun will spread your joy to the ones who lost their hope. You fill my head with roses. I can't help but dream away. Standing on a field with you and flowers everywhere.
Nakabit na natin. Ito yung sinasabi ko sa inyo, binili namin sa container store na drawer na i-install namin dito sa mga closet. Ayun, oh. L pa din siya guys, para din nung kung paano ko ginawa yung desk sa baba, pati yung mga shelves, ganyan din yung system niya. Kasi wala tong drawer guys. Ayun lang, sabitan lang ng damit doon. Kwarto ni Jairus to. Dito mo lalagay yung mga boxer shorts niya, tsaka yung brief niya. Tapos dito yung medyas, meron siyang divider. Tapos pwede mo pang dagdagan ng ilang divider kung gusto mo. So apat lang yung nilagay ko muna. Tapos kung kulang pa, pwede pa ako magdagdag dito. Siguro pwede pa mga dalawa pa. Yan.
Maganda yung quality niya. Medyo may kamahalan lang. Kaya lang tiyempuhan nyo lang minsan kasi nagta 30% siya off. Katulad nung pagkakabili ko dyan, February 19 nung huling sale niya. Kaya lahat sinukat ko na, pinaputol ko na. Kahit <laughs> ngayon ko lang ikakabit, April na. Kasi nga 30% off. Ito pala, lalagyan ko ng shelf to. Kasi ilalagay ko rito itong table na to na galing sa baba. Ayan o, ito. Ilalagay namin dun sa baba. Gusto ko lang sanang kunan tong kwarto ni Jairus bago ko lagyan ng shelf. Souvenir lang. Kung ano itsura niya bago namin siya lalagyan ng shelf. So, ito ang itsura ng kwarto ni Jairus. Naalala ko nga pala dati, bago pa lang kami nagba-vlog, tapos marami nagpapa-house tour. Ito na yung partial house tour kasi <laughs> hindi ko talaga siya magawa. Saka, alam nyo na naman din yung itsura ng bahay namin kasi most of the time, nakita nyo naman yung mga mini-makeover ko, yung kusina namin, parati nyo naman nakikita, yung backyard, yung living room. Ito yung sa taas namin, itong kwarto ni Jairus. Pagbukas nyo, ayan. Simple lang. Wala namang mga kung ano-ano dito. Naalala nyo yun, nagpunta kami ng ukay-ukay, di ba naghahanap pa ako nung bedside table sana kasi nga wala siyang bedside table dito. Ito na lang ilalagay namin. Itong lamesa niya sa baba, ilalagay na lang doon. Kasi minsan, pag tumutugtog si Jairus, dito siya nagpupunta, nilalagay niya lang yung instrumento niya dito sa kama. At least, pag nilagay ko yung lamesa dyan, meron siya lalagyan. Tsaka kasi dito tahimik, kapag nagmo-music siya, hindi siya nadidistract din noong TV. Kasi minsan nanonood si Asha ng TV, nanonood kami. Meron siya dito yung mga lalagyan ng mga laruan niya. Tapos, pag lumabas tayo dito sa kwarto ni Jairus, ito na yung laundry area namin. Ito nga pala yung halaman na pinropagate natin. O, kita niyo, ang dami ng ugat, oh. Ayun, oh, kita niyo yung mga puti. Kailangan na sigurong itanim din. Kaya lang, wala pa akong oras. Nandito naman yung supposedly kwarto ni Asha. Ito, yan. Yun, napalitan ko na rin yung bintana niyan. Dati rin siyang yung regular na blinds. So, pinalitan ko na rin siya nung shades U. Yan. So, dito muna, <laughs> ito yung Christmas tree kasi nga masyadong malaki. Dito na lang muna namin siya nilalagay. Tapos ito, lalagyan ko nga pala ng shelves tong ano rin ni Asha. Ayan, oh, yung truck. Simple lang guys, wala namang ano, yung electric fan lang yun. Ayan. Sa ngayon, hindi pa ginagamit ni Asha tong kwarto na to. Kasama pa namin siya natutulog doon sa kabila. Kasi nga medyo maliit pa, tsaka natatakot si Amy. Gusto niya parati niyang nakikita. Eventually, kailangan na namin din siyang i-transfer dito. Lumalaki na rin siya, tsaka medyo lumilikot na siyang matulog. Doon na siya kasi sa stage na pag natutulog, yung umiikot-ikot siya. Minsan, natatadyakan ako, nagigising ako hating gabi or alas 2, alas 3 ng madaling araw. Tatadyakan ka sa mukha. Minsan, natatadyakan ako sa private area, di ba?
Si Jairus din po kasi, ganun din siya nung maliit. Dumating sa stage na yung medyo malaki-laki na siya, tapos napakalikot niyang matulog. Tapos nananadyak talaga. Kaya noong medyo lumalaki-laki na siya, mga first grade, second grade siya, nilipat na namin siya dito sa kabilang kwarto. Kasi dati noong maliit pa si Jairus noon, apat kami natutulog sa master's bedroom. Yun nga si Asha din, susubukan namin siyang i-transition na dito. Pag lumabas kayo dito sa kwarto, ayan, ito yung banyo na supposedly banyo nilang dalawa. Pero <laughs> walang gumagamit nito. Kahit si Jairus, nagto-toilet pa rin siya doon sa master's bedroom. Ayan, dito. So pag may bisita lang kami, ito yung pinapagamit namin, tapos natutulog sila doon sa kwarto ni Asha. Tsaka another thing nga pala kung mapapansin nyo, yung mga kwarto, pati yung master's bedroom namin, wala kaming TV. Kasi ayaw namin ni Amy na maglagay kami ng TV dito sa mga kwarto. Ang gusto lang namin ang TV na nandoon sa may man cave tsaka doon sa living room lang para nakikita namin yung mga bata. Nung pumunta kami dito magkakapatid sa Amerika, nagkaroon kami ng sarili-sariling kwarto, tapos may sarili-sarili din kaming TV. Kapag may sarili kang TV, tapos nandun pa yung laptop mo, yung computer, minsan di na kami lumalabas ng kwarto. Hindi kami nakakain na sabay-sabay. Kung kakain man kami ng sabay-sabay, pagkatapos sa pagkatapos, balikan na kami sa sarili naming kwarto. So ayokong masanay kami ng ganoon yung mga bata. Lalo na si Amy, ayaw niya. Gusto niya sabay-sabay kaming kumain. Kasi once na sinimulan namin na magkaroon ng TV yan sa kanya-kanyang kwarto, ganoon na yung nangyayari. Based on sa experience lang namin, naranasan pa namin yung tipo manonood kami ng TV, nakabukas pa, nakakatulugan mo, hindi ka na lumalabas ng kwarto. Kaya itong kwarto ni Jairus, pumupunta lang talaga siya dito pag matutulog lang. Hindi siya nag-hangout dito. Parati siyang nasa baba. Tapos yung game room niya, ano lang yun, meron siyang YouTube Kids doon. <laughs> Kaya madalas din nanonood siya doon sa salas kasama namin. Dati, yung kwarto namin, gusto rin namin magka-TV. Kaya lang sabi namin, kung magti-TV tayo, yung mga bata din, syempre later on, sasabihin nila, eh ba't kayo may TV? Gusto ko rin magka-TV sa kwarto ko. Yung TV, nakakapuyat din talaga. Minsan nakahiga ka na lang, manonood ka pa. Tapos ang dami mo makikita. Yun nga lang minsan, nasa kama ka, di ba, nagse-cellphone ka, ganun ka ng ganun. Kaya maganda rin i-practice yung ganung habits. Para hindi ka gayahin ng bata, kailangan magsimula din sa'yo. Pag sinabi mo matutulog na ng 9 or 10 o'clock, tulog na kayo lahat para maging habit din nila. Kaya ka pinaglagay ng shelves kasi nga, di ba, si Jairus, mahilig siyang magbuo ng Lego. Eh, ang dami niya ng Lego kung saan saan na nakatambak. So gusto ni Amy ipa-display dito sa kwarto niya kasi wala na kami paglagyan sa baba. Para at least nakikita niya rito or para hindi naman masyadong bare yung kwarto niya. So guys, share ko lang pala sa inyo. Ito binili ko sa Costco online. Ano siya, planter, taniman. Dito ko itatanim yung binili kong kangkong saka yung ibang ilang halaman. On sale siya, kaya binili ko. So tingnan natin. Baka lang naman magustuhan nyo kaya sinishare ko. So assembling ko siya. Tapos tingnan natin, hopefully maganda yung product na to. Pag Costco naman, okay naman siya eh. Tapos kung di mo magustuhan, pwede mo naman siyang isole. So yun, simulan na natin.
So yun guys, nagulat lang ako. Ito pala, no, made in Canada. Akala ko made in China. Kaya yun, shoutout sa mga taga-Canada dyan. Product nyo pala to.
I didn't know I was telling a lie. It's been a long day for sure. How could I resist your smile? Can we move on as before?
Thank you!
I could wait for 1,000 years, but it won't do us any good. Will you bet if you get the chance? I know I surely would. When you're away, there's a hole in my heart. Feels like a deja vu. So come back soon, you are my missing part. I know that you'll be you.
Ito yung planter na ginawa ko. Ayun. So ganito po itsura niya. Self-watering na planter. So lalagyan ko siya ng tubig sa ilalim. Tapos pag nilagyan ko rito ng lupa, hihigupin ng lupa yung tubig sa ilalim. Tapos dito ko siya lalagyan ng tubig. Ayan o, para meron siyang reservoir. Ito yung anuhan, imbakan ng tubig. So pag yun, napuno, let's say hanggang dito, tapos lalagyan ko siya ng lupa, hihigupin ng lupa yung tubig. Tapos, bali yun yung magiging self-watering. So kahit hindi mo na siya diligan araw-araw, kapag marami pang tubig to sa ilalim, lulutang to kasi para meron, ayan o, para meron siyang styrofoam sa ilalim. Pag nilagyan ko siya ng tubig sa ilalim, ito lulutang to. Indicator siya na meron pang tubig or enough pa yung tubig niya. Kapag lumubog na siya, ibig sabihin kailangan mo na siya dagdagan ng tubig. Pero kailangan lumulutang-lutang siya dito. So yun yung concept nitong planter na to. Tapos nilagyan ko na lang siya ng plastic na makapal. Yung ibang kahoy katulad nito, hindi siya pantay. Kaya merong gap. Kapag nilagyan ko siya ng lupa, ang mangyayari, lalabas yung lupa dyan. Kaya ayoko na namang isole kasi <laughs> natamad na ako. Matagal din yung shipping. So lalagyan ko na lang siya ng lupa tapos lalagay ko na yung mga halaman. Ito na yung lupang hinanda ko dyan. Oh. Tingnan natin kung okay. First time ko lang <laughs> gagawin to guys. So sana maging successful ang ating pagtatanim. Dito ko lalagay yung mga kangkong. Yan. Tsaka kung ano-ano pa. Kung ano ba maisip kong ilagay, yan ilalagay natin dito.
'Cause you're my sweetheart. When you're around, I feel the sparks takes me higher, sweetheart.
You ready?
Okay, good luck. Good morning guys. Alas 6 ng umaga. Dito kami sa, ano, hinatid ko lang si Jairus kasi meron silang music festival. Tutugtog sila, magko-compete sila sa ibang school. Eh, hindi na kami <laughs> sasama ni Amy kasi medyo malayo-layo. Tsaka, ang dami na namin pinuntahan tugtugan nito eh. So, dito sila magmi-meet. Ayun yung bus nila. Ay, Jairus. Tatlong bus yung dadalhin nila oh. Dami. Uwi na ako. Iniwan ko na si Jairus doon kasi doon na yung mga kaibigan niya eh. Ayun, tayo-tayo pa yung bukong. Aga namin gumising. Si Amy yan, nandun sa bahay kasi kasama niya si Asha. Siya yung gumising na maaga tapos hinanda niya yung mga pagkain ni Jairus na dadalhin niya dun. Mamaya babalik na rin naman siya, mga alas 5 yata o alas 6. Susunduin ko na lang siya ulit dito. Hi. Ito si Asha, nagagalit sa akin kasi pinakita ko raw sa video ang pangit-pangit daw ng sulat niya nung nakaraan. Okay, show everybody. Yay! Ito yung libro ni Asha. Ayun, sa school. Sabi niya, kailangan daw ipakita ko to para makabawi daw ako sa kanya. Oh, show me how your handwriting.
Okay, you know my animal, our trip to the zoo is a title.
Okay. Ito yung talagang sulat niya daw. Kailangan daw ipakita ko sa inyo para... Kasi yung pinakita ko nung last time, ang pangit. Kasi tinatamad siya. Pero ganito po talaga ang sulat ni Asha. Come here, Asha.
Hello guys. Comment down below if you like my handwriting. Also my picture of the parrot.
Okay.
Of the parrot. I love you guys.
Oh.
For that eye.
<laughs> Yee. Oh.
Okay, look, I'm gonna read it. Can I read it?
Go.
We saw parrots at
Ayun guys, bago kami magpaalam, mag-shoutout muna kami. Ito si Amy, buti nahila ko. Kanina ko pa ito pinipilit, ayaw sumama sa camera, nahihiya. Pero yun, unang shoutout natin si Jose Owen Vito. So shoutout sa'yo. Sabi niya, road to 50K subs na kuya, congrats po. Shoutout po sa next vlog from Illinois. Yun, thank you so much. Road to 50K, nako medyo matagal-tagal pa yan, Jose Owen. Pero thank you, thank you. Sana, sana.
Sabi ni Ate Denise Nicole, pa-shoutout po sa anak ko kay Frances Alexa. Salamat po and God bless sa buong family. Shoutout sa iyo, Frances Alexa. Salamat sa panonood.
Yon. Sabi ni Mia Santos, hi Sir Roland and Miss Amy, love watching po your vlogs, nakaka-happy, keep it up. Pa-shoutout po, Jerry and Mia from Laguna Niguel, California. Thank you po, God bless and more vlogs to come. So yun, shoutout sa iyo Sir Jerry and Ma'am Mia from Laguna Niguel, California. Maraming salamat.
Sa Sokal ba yun?
Oh, SoCal yan.
Sokal, yeah.
So maraming salamat sa panonood. Thank you, thank you.
Shoutout kay Ronald Bilawen. Pa-shoutout sir, hehe from WV, West Virginia. Hahanap pa malipatan na hospital dyan sa Central Valley.
Good luck, Ronald, ha? Sana hindi ka mahirapan maghanap ng trabaho. Sabi ni AJ Albert, thank you again for sharing your experience and tips, Lodi Roland. Grabe, walang sayang na minuto talaga sa every vlog ng Guzman Fam. Naks naman. Yun naman ang goal natin, mayroon tayong mga matulungan tayo tsaka may mapulot dito sa vlog natin. Especially doon sa mga bago papunta ng US. Hindi na ako nakaka-comment lately pero never po ako nag-miss ng uploads nyo. Hope to meet you po, Guzman Fam, when we get there. Pa-shoutout na din po. Yun, so AJ Albert, shoutout sa'yo. Good luck sa paglipat dito sa US, ha. Sana maging smooth na ang paglipat mo. Tsaka sa pag-comment, walang problema yun. Don't feel obligated, you know. Alam ko naman busy-busy kayo. You don't owe us a comment, guys. Pero yun, kung meron ko kayong gustong sabihin, comment po kayo. Pero kung wala naman, don't feel obligated na mag-comment. Pero yun, maraming maraming salamat, AJ Alver, sa comment mo.
Shout out kay Chito Ricafrente. Idol, magandang araw sa inyo. Sana ma-shoutout kami sa sunod na video. Si Mrs. ko po ay nakapasa na sa NCLEX. Naghahanap pa po ng reliable na agency or employer.
Yay!
Baka may marirecommend po kayo. Maraming salamat po. Napanood po namin halos lahat ng videos nyo. More power and happiness po sa inyong family.
Ayun. So shoutout sa inyo, Chito, tsaka kay Mrs. Rica Frente. Ayun lang, unfortunately, wala talaga akong alam na agency kasi dito na ako nag-aral ng nursing sa Amerika. Kaya wala talaga akong ka-idea tungkol sa mga agency o kaya employer na tumatanggap lalo na kapag galing sa Pilipinas.
Tumatanggap na.
So, apply-apply ka na lang. I think meron mga ano dyan, yung mga FB group na mga nursing na pwede mo pagtanungan. Kaya yun, pero yun, good luck. At least nakapasa na si Mrs., no? Malaking bagay na yun. Ano na yun, kumbaga eh, isang tinik na sa lalamunan yung nawala sa inyo. So, it's just a waiting game na lang. So, hopefully makahanap kayo ng agency. So, yun, good luck, good luck. Maraming salamat sa panonood, Chito and si Mrs. Ayun, ito hindi naman nagpapa-shoutout pero gusto ko lang i-congratulate si Miss Cristel May kasi sabi niya, hi po, USRN na po ako last April 29. Your videos made me inspire po. Galing naman. So, yo, Cristel May, congratulations. Tsaka, meron pa palang ibang mga na nagko-comment na nakapasa na sila ng NCLEX. Shoutout sa inyo lahat. Di ko na kayo isa-isahin. Tsaka hindi ko <laughs> nakuha yung mga pangalan nila. Nakapasa na sila. Tsaka, di ba?
Congratulations!
Oo, sinasabi daw nila, nakatulong daw kami. <laughs> Anyway, hanggang dito na lang po yung vlog natin. Thank you po sa laging panonood. At kung meron po kayong mga questions, comment nyo na lang sa baba. Kung nagustuhan nyo po yung video natin, paki-hit naman po yung like button and kita-kita po tayo sa susunod na vlog. Paalam!